May takoyaki nga po pala tayo dito. Yo, umuulan na naman. Parang hindi tayo makakapaglaro ng basketball nito ah. Pero ayos lang, wala na tayong magagawa dyan eh. Ano kayang magandang gawin sa maulan na panahon? Kayo ba? Ano bang madalas niyong ginagawa? Oy, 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 kayo ah. <laughs> At ngayon ay may naisipan akong gawin. Tara, trip tayo. Sa ganitong maulan na panahon, masarap talagang humigop ng sabaw. Hep, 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 hep. Baka ibang sabaw yung iniisip nyo ah. <laughs> Naninigurado lang. Baka kung saan na tayo mapunta niyan eh. Mas mainam ng sigurado tayo, di ba? Ano nga ba ang lulutuin natin? Taran! Tara, ramyun tayo! Swak na swak sa maulan na panahon, ang maanghang na lasa ng ramyun. O ano, ramyun, baka naman. Lagi na lang tayo nagpaparinig nito ah. <laughs> Nagbabaka sakali lang. Tara, simulan na ang seremonya. Ilagay na muna natin dito ang mga ingredients. At pagkatapos niyan, yung powder niya. Inantay ko na muna yung tubig na kumulo para naman mas madali, di ba? Bago natin ilagay yung noodles. Nga pala, ayaw ko yung malalambot na noodles. Gusto ko yung saktong-sakto lang. Yung sa tuwing kinakagat mo, may nararamdaman ka, di ba? Ayan ka na naman sa kagat-kagat mo eh. Okay lang yan, maulan kasi. Of course, wag natin kalimutan yung egg. Kasi para sa akin, kapag wala yung egg, baliwala yung ramyun. At hindi ko nga po pala hinahalo ditong egg. Gusto ko yung buo lang. Nga pala, ano nga ba talaga ang trip nyo kapag umulan? Seryoso tayo dito ah. Char! Siguro sa susunod, susubukan ko yung champurado. Alam nyo yun? Yung kanin na lugaw na nilalagyan ng tsokolate. Tawag kasi sa amin nun eh ay champurado. At yun, tapos na nga yung ramyun natin. At takam na takam na akong kumain. Yun oh, itsura pa lang nakakatululaway na. At paalala lang, huwag niyo po ito paaraw-arawin. Kasi nga instant noodles to eh. Hindi ito maganda sa kalusugan kapag inaaraw-araw nyo. Dapat gabi-gabi o umulan. Kasi nga walang araw. <laughs> Joke. Hala, ang corny. Marami ka nang sinasabi. Kumain ka na nga lang dyan. Ayun, tara, samahan niyo akong kumain. Mainit-init pa tong sabaw. At yung noodles, tamang-tama lang yung pagkaluto. Hindi masyado malambot. Nga pala, hindi ako mahilig sa maanghang. Pero pagdating sa noodles, di ako aayaw. Teka lang, teka lang, teka lang. Parang may kulang eh. Ayun, wala pala tayong kimchi. Masarap sana kapag merong kimchi. Para feel na feel yung pagkain, di ba? Tapos biglang sabi, sarang eh. At toots, nakakain ka lang ng ramyun kung ano-ano nang sinasabi mo. Ayun, tingnan nyo naman yung egg. Tamang-tama lang yung pagkaluto. O siya, siya, siya. Ano pa bang masasabi ko? Parang dami ng sinasabi ko eh. Di ko na alam ang sinasabi ko. Puro na lang ako sabi ng sabi eh. E paano? Wala kasi akong katabi. Masarap siguro na may katabi. Lalo na tumulan at malamig pa sa gabi. Aba, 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 nakachamba ka na naman ah. O ano pang inaantay nyo? Manonood na lang ba kayo dyan? Kilos na at kumuha na kayo ng mangkok. Sige kayo, uubusin ko to. <laughs> May kanya-kanya talaga tayo ng trip, no? Ano na naman kaya ang susunod na trip ko? Wala na akong maisip eh. Kahit ano-ano na lang yung ginagawa ko para lang may makontent. Ang hirap naman talaga maging content creator eh. Balang araw magbubunga din to kabaliwan ko. In God's timing. Oops, kanina pala may binili kami ni Missus Huwag natin kalimutan, may takoyaki nga po pala tayo dito. Ano sa tingin nyo? Perfect combination ba? Ah, basta ako, wala na akong pakialam dyan. Ang importante lang para sa akin ay ang kumain ng kumain. At of course, higit sa lahat, ang mabusog tayo, di ba? At nai-enjoy yung pagkain. Mmm, sarap!